Ang hanap mo ba ay hero na kaya makapagbigay ng sobrang taas na burst damage at crowd control effect na kaya magpahirap sa mga assassin heroes? Bakit hindi mo subukan ang hero na si Vale? Mahihirapan rin makatakas sa ultimate mo ang mga heroes na hindi gumagamit ng dash katulad ng Meta Hylos, kaya consider ito na pang counter para dito. Para sa items, unahin mo ang Sky Piercer pang finisher, Glowing Wand para sa healing reduction at burning effect, Arcane Boots para sa additional magic penetration at movement speed, Lightning Truncheon para sa splash damage, Genius Wand para sa magic defense reduction, at Holy Crystal para sa max magic damage. Gamitin mo ang emblem na Mage para sa dagdag na 30 magic power, 5% cooldown reduction at 8% magic penetration. Rupture para sa dagdag na 5 na adaptive penetration. Weapons Master kung saan ang iyong physical at magic power na manggagaling sa mga equipments, emblems, talents at skills ay may increase na 5%. At sinubukan ko ang Temporal Reign ngunit hindi ito gumagana kay Vale kung kaya Lethal Ignition pa rin pang burst. Karamihan sa mga viewers ko ay di pa naka-follow sa page ko. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game. Hanggang sa muli.